Sabi daw sir, hindi ko alam, hindi ko alam ibig sabihin.
Ay, clone to. China.
Wala, ano, binibenta ko lang sa'yo na ano, para ikaw pa, eh, nahiya ako sa pre.
Patingin. Anong model nito?
Ayan, ikaw tumingin. Ano yan, di ba sabi oh, sirang ano, di, eh, sabi niya, oh, ito, ano, tingnan mo. Yan na muna, yung tatlo, sasabihin ko muna sa asawa ko kung ibibigay. Ang ganda rin yung tatlo. Ayan, inuna ko lang yan.
Parang tingin ko nito, ano to?
Eh, nangako, nangako ako sa'yo eh.
Clone to. Clone to. Ayun oh, kita mo yung dito niya, walang ano.
Basta yan, binigay sa akin.
Buksan muna natin, tingnan natin.
Sige, walang problema. Mag-iis ka pa. Oo, kung ano, magkano binigay sa'yo, walang problema yan dahil wala naman. Basta sinasabi ko naman sa'yo pag akin eh, yung talagang sa
Ano to, bini binigay lang sa'yo?
Oo, binigay lang sa akin.
Tapos ibenta mo.
Oo, sa, sa'yo, siyempre.
Sige, check natin kung ano yung...
Oo, sige, check mo lang.
Kung talagang totoo to, kasi tingin ko, ayun oh.
Iwan, iwan ko sa'yo yan. Yung ano, hindi ko na naman nadala, yung isa, yung bayan, ayoko magpagawa sa bayan kasi ayoko.
Sige, sige. Tingnan natin. Tingnan natin. Buksan natin ha.
Sige, walang problema. Ayan, binigay sa akin yan, kaya inaano ko lang sa'yo. Kung sa, oo, sa'yo lang, kung magkaambayahan sa akin, walang problema.
Ibibenta mo din. Ayaw nga matanggal yung screw.
Hindi kita, hindi ka makakano sa akin ng presyo, yung presyo kita, hindi. Eh, tinutulungan mo ako minsan, siyempre, pag ano, tulungan lang.
Halongkatin natin.
Yan lang inuna. Eh, sabi niya kasi, sabi daw sir,
Ay, clone to.
anong clown? Hindi ko alam, hindi ko alam ibig sabihin eh.
China. Kasi oh, wala oh.
Akala mo talaga jackpot na.
Hindi ko alam ibig sabihin nun.
China po.
Ah, China.
Kala ko original.
Ganyan din kasi itsura ng original eh, ha?
Oh, China to. Ayun oh.
Hindi eh.
Patay tayo dyan. Wala tong halaga.
Ah, wala. Design na. Walang problema.
Okay.
Ano na sa akin yan, magkano?